Gusto mo ba ng sweet life? Pangalagaan ito. Dapat less rice for exercise. Konting bawas sa desserts. At less bisyo. At para balance ang sweet life mo, minsan okay lang maging bitter. Tulad ng ampalaya na makakatulong sa pagkontrol ng blood sugar. Ang BitterGo ay may sangkap na ampalaya, luyang dilaw, banaba at samahan mo pa ng garlic. O diba?
Kaya for only seven fifty per capsule, go na go with BitterGo!
Made by A T C Healthcare, your trusted life ally.
Mahalagang paalala, ang BitterGo ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama niyo po Faith Salaver para sa programang Lunas Extension. Tuloy-tuloy po ang ating talakayan tungkol po sa pangangalaga sa ating kalusugan dahil alam naman po natin ngayon ay maraming temptasyon para pabayaan natin ang ating kalusugan. Sa may mga katanungan po ngayong gabi at nais niyo pong makisali sa aming talakayan, pwede po kayong mag-text sa text line po ng D Z R H zero nine two eight six one one five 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 at sa text line po at hotline ng A T C Healthcare four zero three five eight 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 at eight zero five five triple eight din po yan. Or mag-text po sa kanilang text line zero nine zero nine tapos sa uh, nine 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 nine. Ayan, napakadaming nine. So, zero nine zero nine para mabuo po yung twelve na yon, puro nine na po yon. Ayan. At uh, sa kanila pong uh, meron din po silang uh, smart number zero nine zero nine three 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 three. Ayan po yung kanilang smart number. Sa kanila pong Globe zero nine one seven five six two three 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 three. Ayan po ang kanilang mga numero. At makakasama ko po ngayong gabi ang ating doktor po dito sa A T, uh, sa Lunas Extension na hatid po sa atin ng A T C Healthcare. Doc Joe, magandang gabi po.
Magandang gabi sa iyo, Faith, at sa ating mga tagapakinig.
Yes, sa ating mga tagapakinig nationwide na gustong maging healthy at kung may mga nararamdaman, Doc Joe.
Mm-hmm.
Pero Doc Joe, kung ito ang kanilang nararamdaman, ay alamin natin kung ano ba ang cause nito at papaano tayo makakaiwas sa tinatawag na diabetic retinopathy.
Mm-hmm.
Dok, una sa lahat, ano ba itong sakit na ito?
Ang diabetic retinopathy ay isang uh, komplikasyon ng diabetes kung saan nasisira yung ugat doon sa iyong mga mata, no?
Mm-hmm.
At uh, dahil dito, yung iyong vision, yung acuteness ng iyong vision ay nagkakaproblema. At the same time, uh, pagka sa daytime, ano, pagka tinitignan, tinitignan mo, nagka, nagkakaroon ng panlalabo doon.
Mm-hmm.
Yun ang uh, uh, tinatawag nating diabetic uh, retinopathy. At ito ay maaring maging sanhi ng iyong pagkabulag pagka ito'y napabayaan ng husto.
Dok, ano yung sanhi nitong diabetic retinopathy?
Yan. Ang sanhi nito ay kapag ka hindi mo makontrol ang iyong blood sugar, no?
Mm-hmm.
Uh, kagaya ng ating mga natatalakay na ng mga nakaraang mga topics natin sa uh, programang ito, ay nagkakaroon ng deposition ng mga sugar bits doon, ano, ng mga nung uh, in excess na blood sugar doon sa iyong mga mata at unti-unti niyang sinisira yung mga ugat doon, no?
Mhm.
At the same time, nagkakaroon ng uh, compromise ng blood supply na dumadaloy doon sa retina.
Mhm.
Yung retina, yun yung bahagi ng inner eye mo kung saan doon nagkakaroon ng focus yung image papunta sa iyong brain. Pag nagka-problema doon, ay yun na, nagkakaroon na ng, prob- ng uh, problema sa ating vision.
Meaning, Doc, itong uh, diabetic retinopathy, komplikasyon to ng diabetes.
Yes.
Na
Long-standing na uncontrolled diabetes.
Mhm. So, Doc, ano ba yung mga sintomas o yung mga early signs para malaman ko o yung mga nakikinig sa atin, baka may diabetic retino- retinopathy na?
Yun. Sa umpisa, may makikita ka mga parang mga spots, ano, tsaka, o floaters. Di ba minsan, kahit naman wala kang diabetic retinopathy, may nakikita mo parang, ano ba ito, parang may lumulutang sa paningin ko.
Mhm. Mhm.
Pero pagka nag-blink ka, parang wala naman, ano? Yun yun. Pagka minsan naman, naglalabo ang iyong paningin. Pagkatapos, nagkakaroon ka ng problema sa isang parte ng iyong, di ba usually pagka tumingin kang ganyan, ano?
Mhm.
Uh, a little less than one hundred eighty degrees ang tingin mo.
Yes.
Pero minsan nagkakaproblema yung sa may sa may tagiliran mo, ano? Nawawala yon.
Mhm.
At uh, kung minsan lalabo, minsan lilinaw bigla, mamaya lalabo na naman. Tapos nagkakaroon ka ng problema sa uh, color vision.
Mhm.
Parang, ano ba to, red ba to talaga o ano? So nag, medyo nagiging colorblind ka ng konti.
Dok, paano natin madistinguish yung ah, normal lang na paglabo ng mata sa diabetic retinopathy? Kasi minsan, hindi pala alam, ay mataas na pala yung blood sugar, pre-diabetic na o may diabetes na.
Mm-hmm. Yeah.
Tapos, nanlalabo yung mata, yung pala diabetic retinopathy. May, may, may mga instances na ba, Dok, na nauna na na-detect yung complication bago nalaman na may kinalaman pala sa diabetes?
Yes.
Mhm.
Uh, sa, kasi ang paglalabo ng mata mo pagka meron kang diabetic retinopathy is progressive, no?
Mhm.
Nagsimulang maglabo, tapos in a short span of time, grabe na yung ano, yung, yung problema. Tapos pag pina-check mo ang blood sugar at saka ang blood pressure, may problema na pala.
Mhm.
Kasi may tinatawag din tayong hypertensive retinopathy, ano? Ah, uh, kung minsan naman, so yun ang ano, distinction niya, no? Kapag ka naman ikaw ay nanlalabo ang mata mo at ang tagal nung nung ano no nung nung time bago siya lumabo at uh, nasa advanced age ka na, eh malamang natural 'yon.
Yes. Mhm.
Pero ang ginagawa pa rin namin, pinapacheck pa rin namin ang blood sugar para malaman.
Okay.
Yun.
Dok, itong BitterGo ng ah, A T C Healthcare ay makakatulong na makaiwas tayo dito sa diabetic retino- retinopathy. Okay.
Yes.
Pero bago natin puntahan yung BitterGo, Doc, ano ba yung parang pinakamahirap na sitwasyon ng isang tao pag pinabayaan niya itong diabetic retinopathy?
Yun. Of course, ang endpoint niyan is mabubulag ka, no?
Blindness talaga, okay.
Yes, oo. Hindi lang yung basta, kasi magugulat ka na, uy, bulag na ako.
Mhm.
Meron kaming nagiging ganun mga pasyente. Kaya kinakailangan talaga, monitorin mo ang blood, ang blood sugar mo, lalo na kung meron kang strong family history, no?
Mhm. Mhm.
Kasi doon siya usually nanggagaling. If you take note of that, tapos uh, pinoproteksyonan mo rin ang iyong mga mata, no? Lalo na ngayon, alam naman natin yung init, yung araw, ano?
Mhm.
Nakaka-apekto yan. Kaya kailangan yung mga shades natin, prescription shades din, kahit paano.
Okay.
Ayun, kaya kailangan protection natin ating mga mata, and at the same time, mag-take tayo ng mga food supplement na makakatulong kung halimbawa meron kang diabetes, para hindi na mag-progress yung diabetes mo at magkaroon ka ng diabetic retinopathy.
Mhm. Dok, ano ba tong BitterGo at papaano ito makakatulong para ah, makaiwas tayo sa diabetes at mga complication nito kagaya ng diabetic retinopathy?
Okay, ang BitterGo ay isang dietary food supplement na merong apat na active ingredient. Ano?
Mhm.
Una sa lahat, ampalaya powder. Yan, alam na alam na natin. May mga scientific research, research na tayo, both here and abroad, na magandang makapag-control ng blood sugar ito.
Mhm.
Ang pangalawa ay ang banaba powder, pangatlo, luyang dilaw powder, at bawang powder na nakakatulong sa pag-manage ng insulin levels ng isang diabetic. At uh, pinabababa rin ito ang blood sugar level ng isang tao thereafter, no? And at the same time, alam naman natin na usually, pagka meron kang diabetes, maaari magkaroon ka rin ng hypertension, no?
Yes.
Kaya mainam itong BitterGo dahil nga bukod nga sa merong ampalaya powder, banaba at luyang dilaw powder, yung bawang powder nakakapagpababa rin ng iyong blood pressure.
Okay, so parang ito ay ah, purong natural, Doc.
Yes, all natural siya.
Mhm. Ayan. At sa mga gusto pong ah, bumili at itry itong BitterGo, sabi nga ni Doc, itong food supplement kagaya ng BitterGo ay makakatulong po sa atin na makaiwas po sa diabetes at sa mga complication na dala ng diabetes. At ah, sabi nga ni Doc, kung kayo ay may strong family history na diabetic, Doc, lahat ng mga tita mo, mga nanay at ah, tatay mo, so mas kailangan mag-doble uh, ingat tayo para hindi tayo, kumbaga, eh, magkaroon ng problema.
Mm-hmm.
Di ba, Doc, pag once na nagkaroon ka ng diabetes, hindi na matatanggal. Kailangan mo lang kontrolin. Mhm.
Yes, so, yan ang tinatawag natin na uh, isang sakit na hindi na gumagaling, ngunit pag iyon naman ay nakontrol at na-maintain mo siya sa normal levels, parang wala ka na ring sakit.
Mhm. Ayan. Sa lahat po ng gustong itry itong BitterGo, kasama po ng proper diet and exercise. Ang BitterGo po ay seven fifty per capsule. Available po yan sa lahat ng Mercury Drugstores and other leading drugstores nationwide. Again po, ito po ay seven fifty lamang po per capsule. At sa mga gusto pong uh, magtanong, pagkatapos po nitong discussion namin at kung may karagdagan po kayong uh, information na gustong malaman, pwede po kayong tumawag sa kanilang mga hotline or mag-text sa Smart po zero nine zero nine, three three three, three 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 three, sa kanila pong Globe number zero nine one seven, five six two, three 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 at ang kanila pong landline eight zero five, five eight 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 or four zero three, five eight eight eight. Ayan po ang uh, text line.